Maligayang Pasko po, kapamilya! Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Meron po akong kwento. May isang batang mainitin ang ulo. Nagdadabog siya kapag nagagalit. Nagbibitiw siya ng masasakit na salita. Binabasag niya ang mga kagamitang kapag nangingitngit. Isang araw, dinala siya ng kanyang ama sa bakuran. Sabi ng tatay, kapag nagagalit ka, magpako ka sa bakod para alam mo kung gaano kadalas ang iyong pangingitngit. Kaya sinubukan ng bata ang payo ng kanyang ama. Araw-araw, nagpapako ang bata sa kanilang bakuran. Habang tumatagal, marami ng pako ang nakabaon sa bawat kahoy ng bakuran. Hanggat nahiya ang bata, wika ng ama, sa bawat araw na napigilan mo ang iyong sarili, magtanggal ka ng isang pako. Sa loob-loob ng bata, madaling magalit, ngunit kailangan buong araw akong hindi nangingitngit para makatanggal ng isang pako. Mahirap yata yon, ngunit susubukan ko. Nahirapan sa simula ang bata, ngunit sa katagalan, natututo na niyang pigilan ang kanyang sarili. Kaya isang araw, masaya niyang ipinakita sa kanyang ama ang bakod na wala ng pako, resulta ng kanyang galit. Kaya sabi ng ama, tingnan mo anak, kahit wala na ang mga pako, hindi na matatanggal ang butas. Kaya sa bawat pagdadabog mo, pinapako mo ang aming mga puso. Kahit humingi ka ng tawad, hindi mo na maaalis ang sugat ng iyong iniwanan. Kaya manalangin po tayo. Ama naming lumikha, dalisayin mo kami sa lahat ng kasalanan, ngunit itaguyod mo kami sa pangako mong tunay ngayong Pasko. Amen. Maligayang Pasko po sa inyong lahat.